Solid Camille Villar!
Sila po ay suportado ng pamilya namin noon. At ngayon po namang si Madam Camille ay tatakbo. So gusto ko lang rin pong suportahan para kahit paano yung legasiya ng kanyang tatay na sabi nga po nila tumutulong sa mahirap. Ito rin po ang adhikain ng ating butihing Camille Villar.
Buboto ko si Camille dahil alam ko na ang Villar family, sila ang makakatulong sa amin.
Kasi hindi ko pa nakikilala siya noon. Ngayon, nalaman ko na siya pala ay tumutulong sa mga, lalo na sa mga senior. Yun, marami pala siyang natutulungan at marami pala siyang naibigay. Kaya marami na ang nag-agree na buboto sa kanya. At nakita ko naman ang kwan niya eh. Talagang desidido siyang talagang tumulong.
E nandito po kami ngayon para sumuporta sa kanya, magbigay tulong kung ano pwedeng may tulong.
Minamarites namin sa mga friend namin, sa school ng anak namin, na si Villar makakatulong.
Siyempre, bilang pagtulong niya sa atin, sa ating mga mamamayan, binabalik lang natin kung ano yung kahit sa simpleng paraan na pagtulong, maigawa natin, maibalik natin kung ano yung ibinigay niya sa ating tulong.
Ang ating bagong boses, bagong bukas, Madam Camille Villar.